Si Russian President Vladimir Putin ay maaaring mayroon umanong malubhang karamdaman, sinabi ng isang journalist na nakabase sa Kremlin habang tinatalakay ang pagsalakay ng Moscow sa mga breakaway na rehiyon ng Ukraine. Si Udo Lilischkies, dating direktor ng isang German broadcaster na A R D sa Moscow, ay ibinahagi ang mataas na posibilidad na si Vladimir Putin ay maaaring nagdudusa mula sa isang malalang karamdaman. Inilarawan ang Russian President bilang isang malungkot na tao, sinabi niya na pagkatapos niyang makita si Vladimir Putin, para umano itong nagbago at hindi na katulad noong mga nakaraang taon. Si Lilischkies na namuno sa isang German T V station sa Russia mula noong twenty fourteen hanggang twenty eighteen ay lumabas sa isang political talk show na tinawag na Hart aber Fair na kung saan si Frank Plasberg ang host ng nasabing channel. Sa isang debate tungkol sa desisyon ni Vladimir Putin na kilalanin ang mga teritoryong hawak ngayon ng mga rebelde tulad ng Donetsk at Luhansk bilang mga independent na entities, anim sa mga guests ang sumang-ayon na ang hidwaan sa Ukraine ay nagdala ng isang unpredictable na panganib sa buong mundo. Binigyang diin rin ni Lilischkies ang sinabi ng isang foreign affairs specialist na si Fiona Hill na kung saan noong mga nakaraang buwan ay naglabas siya ng isang pahayag tungkol sa malubha umanong karamdaman ni Vladimir Putin. Si Doctor Hill na nagsilbi bilang National Intelligence Officer para sa Russia at Eurasia at Senior Director para sa Europe at Russia sa ilalim ng U S National Security Council ay hindi umano basta-basta na lang naglalabas ng anumang espekulasyon ayon kay Lilischkies. Sinabi rin ni Lilischkies na mga salita ni Fiona Hill ay kailangang seryosong isaalang-alang at bilang karagdagan, iginiit din niya na naghihinala umano si Hill na si Vladimir Putin ay ginagamot ngayon gamit ang steroid.
Inilarawan din niya ang ginawang pag-isolate ni Vladimir Putin na kung saan ay nagtago umano ito noong panahon ng coronavirus pandemic bilang isang patunay na nababahala siya sa kanyang sakit. Sa kanyang impresyon, sinabi niya na si Putin ay isang emosyonal na tao. Ayon kay Lilischkies, sinabi umano ng Finnish President na kung saan isa umano sa may magandang koneksyon kay Putin na tila mas seryoso umano ang leader ng Moscow ngayon kaysa sa dati. Sa makatuwid, may nabago umano kay Putin. Idinagdag niya na kung ang lahat ng ito ay totoo tulad ng sinabi ni Hill, ito ay isang napaka-depressing na sitwasyon at baka ito rin ang dahilan kung bakit nagiging agresibo siya ngayon sa Europa. Samantala, maaari umanong masira ang pinaplano ni President Vladimir Putin na pagsalakay sa Ukraine matapos ang isang grupo ng mga Russian military officials ay kinontra ang kanyang mga polisiya tungkol sa Kiev. Sa isang nakakagulat na pagpuna, inilarawan ng mga Russian officials ang mga banta ni Putin na salakayin ang Ukraine bilang kriminal, mapanganib at walang kabuluhan. Iniulat ito matapos maglabas ang isang grupo na tinatawag na All Russian Officers Assembly ng isang liham na kumukontra umano sa mga plano ni Putin at na-publish din umano ito sa kanilang website noong nakaraang linggo. Naka-address umano ito sa presidente at mamamayan ng Russian Federation. Hinimok din ng mga may akda ang mga kasamahan nila sa militar at mga ordinaryong tao na tutulan ang binabalak na pakikipaggera ni Putin. Sinabi sa sulat na sila umano ay isang grupo ng mga opisyal ng Russia at nagdidiman sila na abandonahin ang kriminal na polisiya ni Putin na pakikipagdigmaan dahil ang Russian Federation ay nag-iisa lamang laban sa United na puwersa ng mga Western countries. Ayon sa ulat ng media, ang organisasyon ay pinamumunuan ni retired General Colonel Leonid Ivashov na isang nangungunang military hardliner noong nineteen nineties. Ang pitumpu't walong taong gulang na opisyal ay isa sa mga nagpasimuno sa kilalang standoff sa Pristina Airport noong nineteen ninety-nine Kosovo War. Ang General Colonel ay pinagretiro ni President Putin noong taong two thousand one sa maagang edad na limampu't pito. Itinatag ng nasabing retired military officer ang kanyang All Russian Officers Assembly noong two thousand three na kung saan ay pangunahing kinakalaban nito ang NATO.
Ang ideolohiya ng grupo ay eclectic mix na Soviet nostalgia, religious orthodoxy at patriotic conservatism, mga elemento na hinahangad ng mga miyembro ng rehimeng Putin. Gayunpaman, palagi nilang pinupuna si President Vladimir Putin dahil sa pagiging kurap umano nito at paulit-ulit din silang nagdidemand na tanggalin siya sa kanyang pwesto. Ibinasura din ng nasabing retired military official ang paulit-ulit na pag-aangkin ni Putin na ang NATO ay kumakatawan umano sa isang matinding banta sa existence ng Russia. Inakusahan din ng dating military hardliner ang strongman ng Kremlin na si Putin umano ang posibleng maging dahilan sa pagkawasak at pagbagsak ng Russia, lalong-lalo na kung ipagpapatuloy ang pinaplano niyang pagsalakay sa Ukraine.